Alright. Hey guys, magpakas kami ng ano, isdang balanak. Isa sa pinaka-special na isda dito sa isla ng Palawan. Balanak.
Init ito, init.
Ito Iwasan na siguro. Doon, ang panda doon. Ang atay doon, ay labay doon kay kuha ni Rina, no?
Ang pa ay kilawon.
Lugtong.
Grabeng sosyal talaga. <laughs>
Okay. Minsan lang kami nag ano nito, nag gawa gawa ng daing.
Daing.
Ang balanak, mga special.
Ah.
Grabe banak sa gabi yun,
Hmm.
Grabe yung mahal siguro ng daing niya ba?
nangambak ba?
Hmm?
Grabe ka mahal ng daing niyan.
Na.
Na. <laughs>
Nangambak ang banak gabi, wag na kuha.
Ano yung gaw?
Unsay
Maamag lang.
Eh, ang pukot yun, wala na kalay, wala na lagi kalay.
ka kawan gitu doon? Kawan gitu siya doon?
Hmm, kawan nga na, kuan. Naiwan kasi yung ano doon, nandun sa bangka yung pangkiliskis.
Oh. Paspas ay, dali ra man pud, pila ra man ka pasok.
Oh, gaw.
Ha?
Sige, yung kaliskis gaw. Huwag ang tinai gaw. Oh.
Sige, sige lang, pagbiak na mamaya.
Ha?
Pagbiak na lang.
Pag
Pa ay kung kuha mong tinayin yan, masisira yung pagbiak mo.
kaliski lang sa tanan.
Hmm.
Okay.
May malala, may malalaki pa yung gaw na kasama no.
Oh.
Mga tag isang kilo.
Grabe ka, lalaking talon kagabi oy.
Hmm.
Ibit ibitay na ko na dito sa kwan.
Magturuan lagi ba na?
Dito sa dool sa bulanan na ako.
Tuyo na yung ano mo.
Ibitay.
Yung
Pa tatlong araw ko yan.
ay ito. Ay pati yung pakol.
Pati ito, tatlong araw ito.
Oh. Basta mainit lang.
Ha?
Basta mainit lang, tuyo yan.
Oh. Tama na to, okay na to sa akin.
Sila agaw bilad na nila yung pakol nila.
Oh, sabay mo.
Galing tambukagaw mo. Oh.
Asay ko ano mo nagaw?
Ito, kining tanan.
Kana? Hmm. Pangkuan?
Oh. Pangkilaw.
Tanggalon yun na, eh, mabaho pa na.
Pangkilaw.
Oh. Tanggalin pala ito.
Ayan guys, kinukuha niya yung ano, lamang loob, pangkilaw daw.
Ang kanang hasang gaw.
Oh. Ini
Sarap ka hapyo do. Grabe sa nga oy.
So ano? Ini ini.
Na. Mapilog daing na.
Ini ini lagi ini. So, sa sa lagi ka pamilya.
Hmm.
Ah, sa lagi pamilya.
Taba oh. Taba. Ito masarap gaw.
Ibatangan niya.
Tungol.
Ha?
Ini mas ito masarap tungol.
Yan, yan daw ang masarap.
Ito.
Grabe.
Na, grind taba ah.
Ta.
<laughs>
Sarap na kahiwa doon.
Isa lang ba sa ter?
Hmm.
Saan Saan di
Di, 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 Ito yung si init karon. Gado nag duduning ha kuno sa ulog.
Kontrado lang ko ng ano. May suka.
Kailangan na suka.
Oo.
Jod.
Bubuig suka pit.
Oo, suka.
Suka.
Babaran sa nimo suka bago nimo bago nimo asu asunan.
Oo, hindi yan nagadapo ang langaw kasi.
Naka, dapat ko ng suka no. Ito no.
Suka ba kay
Unsa pa?
Bawang.
Ay, dito na. Hugasan naman po na ako na dito.
Ay mabasa. Mabasa ng dagat.
Balas oy.
Hmm?
Abrihan na pa naman.
Hugasan na ako na dito. Dito na ako na kulong sa kan. Hugasan.
Ah, lamig marinate di ba?
Marinito na ako na. Bago na ako ikon.
Oh, marinate jud.
Mm.
Eh, lamian niya sila.
Sa kabutilyang suka gyud palitan na.
Oh.
Na napoy bawang.
Babaran sa nimo, babaran.
Pwede ko lang paminta no?
Oh, paminta.
Paminta no?
Pakon kay kay Jungjung, kay sito man to Jungjung.
Hmm.
Na, mo ni dalo nimo sa Mindanao basta kay kay ingon sila lah, banak ba gibulad lang.
Hmm. <laughs> Pati samaral ba?
Ayo.
Samaral.
Alright guys, thanks for watching.
Samaral lah, grabe.